Ay, akala ko nag-bike ka.
Sabi lang, sabi lang, tibay si ano, panay ano
Nandito kami sa Lipa, Batangas. Ito, kompleto ang barkada.
sabi ni Sir, diretso eh.
Okay. Kompleto ang barkada.
Sana ako, iwan ko sana sa ano.
You know, nakaano na tayo GoPro.
Of, of course.
Subscribe and like. <laughs> After five months.
Ak- akala ko magbabike si Darwin, hindi pala. Ano din pala, pinagbabawal na teknik.
Gumamit ng pinagbabawal na
Ah.
Oo, mahirap.
technique.
Ah, pag nagbike kami ngayon, once every five months na lang. <laughs> Dati once every two months, ngayon five months na.
Hindi, dati once, every Saturday, sabihin mo muna yung dati.
Oh. From every Saturday, naging every month, naging every two <laughs> months.
Kompleto ang na kayo.
Kaya five months na lang. Ito ang spiritual leader namin, si Jax. <laughs>
Sino ang dating champion?
Ano, ano oras ka umalis doon?
Ano na?
Mabilis naman ang traffic lang yung may may portion lang na na pag ganon.
Butterview, butterview traffic nung ano eh.
Inayos mo na ba yung transmission nito?
Mali nga yung dinaanan ko.
Ay, hindi ka nag
Ah,
Dapat pala, di ba? Yung...
Malvar? Dumaan ka Malvar or Balete ka?
Hindi eh.
magbabike kami.
Dito sa ano.
Nagbalete ka?
Ah, ano lang, thirty-six kilometer lang.
Hindi.
Lumabas ako nung ano, Turbina.
Paikot-ikot lang dito sa Lipa. Okay.
Ah, dapat hindi ka na Balete.
Sa ano to, ah, First Park Homes, Lipa City.
O, matraffic. Doon lang yung portion, di ba? May traffic.
Tapos hanggang dito.
Marami pang hindi nakatira.
Dumaan ako sa looban ng Tanauan.
May swimming pool sila.
Oo, sa tara.
Ah, traffic nga doon.
Okay.
Sabi ko, mali yata yung ano.
Mamaya.
Mukhang...
Ba't hindi ka nag ano, hindi ka nag uh...
Ah,
hmm.
anong bansa ang maraming baka?
Ano?
Macau.
<laughs> Baka... <laughs> Tara, tara.
Niloloko na tayo na to.
Okay. Mamaya ulit para pag sa swimming pool eh.
Ah.
Itapon tayo. Itapon na lang natin.
Magsuswimming ka ba?
Siyempre.
Oo, oh, hindi. Mukhang hard money, mukhang magsuswimming talaga sila.
Pwede naman pa swimming to mga suit natin eh.
<laughs> May pamalit kang dala, Mark eh. Sige, mauna kayo.
Oh, corner lock. Ang corner lock.
Paalis na kami.
Ang laki ng loob. Sir Manny, ito, Sir Manny, itong ganito, ilang square meters yan? one fifty, one fifty? Malaki rin na, no?
Bihira lang kami magbike kasi yung schedule ng bawat isa <laughs> busy. Kaya ito, this is a special event.
Ito, paikot-ikot lang kami dito sa sa may Lipa, Batangas. Malapit dun sa village nung kasama namin. So ang ang isang ikot dito is thirty-six kilometer lang, malapit lang. Pero dahil ano nga to Batangas, parang province pa rin. Maganda yung hangin. Maganda yung uh, surrounding, maganda. Kanina sa simula ng route namin, ang titindi ng ahon. <laughs> First kilometer pa lang, ang titindi ng ahon. Ganito sa mga probinsya ngayon eh, maraming bypass road. Kompleto, di ba? <laughs> Chill ride lang kasi karamihan sa amin walang practice. <laughs> Pero dati ito same group. Nakakapag-bike kami doon sa Sierra Madre, yan. Marilaque. Uh, nakaka one hundred kilometers plus din. Uh, bypass road, di ba? Ito, South Super Highway na kami. Pero, ay, hindi, sa Star Toll pala to. Star Toll. Okay din yung route. <clears throat> Lipa, Batangas to. So, mamaya kakain kaming lomi. <laughs> Lomi and Gotong Batangas. On ko ulit yung camera para maganda yung view dito. Ah. Poste sa gitna ng kalsada. Ganda ng view. Mataas pala tong lugar na to. Ay, papunta yata kami doon sa Taal banda. Yung napunta namin. Papunta na tong Taal Lake, I think. <laughs> Maganda panahon. Hindi mainit. Paminsan-minsan lumalabas yung araw pero yun. Katulad ngayon, oh, ma ganda, di ba? Yun, oh. Ito yung gusto ko sa ano eh, sa Batangas eh, okay, sa Cavite, yung mga ganitong vibes, oh. Parang probinsya, yung area, probinsyang probinsya. Lagot kami mamaya. Siguro mga seven kilometers, puro pababa. Ayun. Nauna na sila. Yun. Parang seven kilometers, puro pababa. <laughs> Kaya lagot kami mamaya. Malapit na to doon sa Taal Lake. Ito, nandito na kami sa Taal Lake. Wow, ang ganda. Sulit. Sulit yung baba namin dito. Oh. Taal Lake. Ganda. Sulit. Sulit yung route.
Hello!
<laughs> Sulit yung route. Sulit yung pagpunta namin sa Lipa.
Gumanon, di ba? Tignan natin yung nahuli.
O, puntahan nga natin yung andun.
Oh, tignan na natin yung ano, mga nahuli. Baka pwede na ako pumunta dito mag-fishing.
Doon ang kainan, di ba?
Ha?
Nagpi-fishing ka ba, Mark?
Ha?
Nagfi-fishing ka?
Gusto ko ngayon kasi nanonood ako.
So, sumisisid yan. <laughs> Hindi lang fishing ang alam yan. Sisid talaga yan. Ha?
Sisig.
Isang hingahan lang yun. <laughs>
Tapos ang haba na.
Hindi nahihinga sa baba yun. <laughs>
O tara doon. Loko talaga tong ano mo, spiritual
Kasi, sa, doon muna tayo. Sa ano, sa dulo.
Spiritual leader.
value. Spiritual value mo.
Ka ka kausap ng mga Jehovah's Witness kanina. Sabi ko, alam niya ba na, na ano? Leader ka ng kulto.
Kalaban.
<laughs>
<laughs> May sariling ano yun.
Ah, Jehovah's Witness ba yun?
Parang Jehovah's Witness.
O, mga ano yan.
Akal...
Saturday, Saturday yun eh.
Sabadista?
Sabadista.
Ah, sabi dito.
Hindi na daw, kalaban nila si Jack. <laughs> Thursday ito si Jax eh.
Sexy di Batman.
Thursday ka ba?
Na sumasamba. Hindi na ako nakakasamba.
Sulit, sulit tong area na to.
Kasambahay.
Yan yung sumabog sa Taal. Tapos yung uh, Tagaytay doon banda.
Yan, explain yung mga tama, ito yung ano, ito yung aftermath to mo.
Uh, hey, may mga fisherman. Ngayon na lang ako nag-vlog ulit.
Ano, marami dito naputukan.
<laughs> Ah. <laughs>
Yung buntis na. <laughs> Naputukan ng ano,
Tapos,
naputukan ng kapitbahay pala.
on ko lang yung camera para makita niyo itsura dito. Nauna na sila. Simple lang buhay dito. Ah. Sabi nila dito ng mga local, masarap daw yung tilapia from the lake.
Wala rin, nasa...
Tsaka dito lang daw yung tawilis eh. You know, sa from the lake. Ayun sila. Kala ko naiwan na ako ng husto. Diba? Ganito itsura dito. Sa ano ito? Taal. So, beside Lipa City, Batangas. Eh, si Marcoleta. Marcoleta! Pupunta na kami doon sa kainan. Kakain na.
Ito paahon na, yari na. Cambio! Yan o. Barangay Looc. Welcome to Barangay Looc. Steel Bridge. Ayan. Yan o, may mga nangingisda. Tapos doon may naliligo. Ayan o. <laughs> Simpleng buhay lang, di ba? Dito kami sa Taal.
Ito ang na ano na oh.
Kami nagpi-fishing.
Sayang. Ganda pa man.
Maalat ba yung tubig nong o tabang?
Tabang ano na yun?
Tabang, ah.
Landslide.
Ano daw, ah, hindi tumalat. Tabang, tubig tabang.
Yun ang mukhang naambot na uh, ambanado. Ab, abandon.
Abunda. Abandonado.
Ganda din, no? View dito ang, ang gigising ka sa umaga, ganyan ang ano mo, view mo.
Dami kuya, no?
Ah.
Langan.
Baba ka lang dito tapos pa ano-ano ka lang, di ba?
Oo. Tapos pupunta ka doon, bibili ka ng, ano yan? Yung tawilis, eighty pesos ang kilo.
Tawilis.
Ayun ang buhay. Eh, hindi ka naman dadalo sa akin
Mm. Sulit yung biyahe dito.
eighty pesos ba? Ano mabibili mo sa Maynila ng isang kilo?
Kita niyo yung kalsada niya. <laughs> Yung nag-aakit din namin mamaya.
Isang kilong lamok siguro. eighty pesos sa Maynila.
Kita mo itong mga bike mga kasama ko, G T.
Isang, isang kilo na mo, Jax.
G T Zaskar. Ito yung pinaka high-end ng G T. Ang ganda na.
The retard.
At the comeback.
Tapos ito, ah,
<laughs> Ano ka? A shelter.
ito Specialized. Oh.
Ano, wala ata sa dadaanan dun.
Wala kasi siya. Dead end kasi doon sa dulo eh.
Natakot si Jax, umalis eh. Nahiya eh.
Magpuputo ka na. Oras na magputo ka niyan.
Umalis na siya.
Ronda-ronda lang muna.
<laughs> Naalala ni Mark yung kabataan niya.
Hanggang ngayon yan. Hanggang ngayon yan. Ang, ba- ang kakaiba lang ngayon, mga kabataan na ang inaano niya. <laughs> Dati, yung kabataan pa niya, ngayon, yung mga kabataan naman.
Ganda, di ba? Special eh.
Kain na tayo.
Yun, Inca.
Balik tayo doon, balik.
Nakasagad yung kay Jack.
All carbon yan, uh, China. Pero ang mahal yan, one hundred eighty-seven thousand yan.
Bakit sagad yung gano'n? Nakababa, nakaganon na.
Inca.
Kaya yata tumatalon chart eh.
Alin? Hindi.
Yung gear niya, masyado naka ano, naka, tama sa atin nakababa oh.
Ito Parley.
Hindi kasi naka, ano siya, naka,
Exotic na bike yan. Mahal yan.
Nasa ano ko eh, nasa
sagad eh.
Carbon din.
maliit na gulong ko.
Oo.
Hello.
Ganda dito, di ba?
Balik tayo.
Saan ba tayo kakain, Manny?
Batangas lang ako na magbabike. Sa Taal magbabike.
Kala ko dun sa ano, pagkaakyat.
Ah, pagkakit ba? Baka hindi na tayo umabot.
Adi may restaurant dyan.
Ay,
<laughs> Baka hindi tayo umabot.
basta kung saan masarap.
Para mabigat yung paakyat.
Hindi, konti lang. Para lang may lakas. Ha?
Ah, o sige, sige. O, kung saan tayo abutin, tara. Ibang bansa.
Tapos na kami kumain.
Hindi, mamaya swimming tayo mamaya.
Maya maya uwi na kami. Nagkukwentuhan sila. Hindi ko alam yung pangalan ng ano na to eh. Restaurant. Pero dito to sa may Taal Lake. Taal Lake. Yan o. Yan yung ano. Yan yung Taal oh. Yung sumabog na Taal yan oh. Sa lake na to. Ganda rito. Tsaka yung food ang sarap. Meron sila yung pako. Pako o salad ba yun? May mga dahon tapos may ano yung itlog na maalat. Sarap. Yan. Itong tubig na to, tubig tabang daw. Okay. Yan. Itsura niya. Ganda, no? So baka mag-vlog ako ulit after five months na naman. <laughs> Bihira na lang ako mag-vlog. Puro picture na lang.
Lasing na lasing. Tayo, picture daw, picture.
So mamaya akyat na kami.
Kailangan ano, tumukod. Kasi para may picturean.
Puta na yung kinukunan niyo yung ano, yung may apoy.
Thank you for watching.
<laughs> Puta, sunog na sunog yung kamay.